Kaya dapat hindi ka salawahan or dapat confident ka sa pagpipresyo ng mga paninda mo. Kasi minsan may times, di ba, na iniisip natin mahal ba ang pagpipresyo ko or sobrang mura naman. Kaya kailangan confident ka. Kailangan nga dapat ang markup mo consistent eh. Hello mga katindahan! Welcome ulit sa serye kung paano mapalago yung sari-sari store natin. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, dito tayo nag-uusap ng mga simpleng tips para mas mapalago at mas maging matatag ang ating sari-sari store. Ngayon, bago tayo dumiretso sa ating tip number three, panatilihin yung presyo, unboxing muna tayo ng mga paninda na dumating. Unahin natin itong Namkyang Seaweed mga kasari. Itong Namkyang Seaweed guys, isang box to na may seventy-two pieces. So, ang laman nito ay twenty-four packs kasi thirty-three pieces ang isang pack. So, ang total na puhunan ko dito, ang bili ko dito ay eight hundred fifty-five mga kasari. So, ngayon, pag kinumpute natin, eight hundred fifty-five divided seventy-two pieces, eleven point eight eight lang bawat isa. Kasi ang benta ko nito mga kasari, itong piraso na to, twenty pesos yung benta ko nito. So next item naman tayo guys, ito naman yung medyo exciting kasi trending siya sa mga kabataan at fans ng K-drama. Samyang Buldak Korean Noodles mga kasari, ito yung mga in-order ko. Ayan guys, meron tayong five packs dito kasi tatlong carbo at dalawang cheese flavor ang in-order ko. Ang total na binayaran ko dito ay one thousand two hundred twenty-two. Diba ang mahal? Pero dahil trending at mabebenta rin ito, okay lang na gumastos tayo ng puhunan, babalik din naman yun sa atin. Ngayon guys, dahil may voucher akong ginamit dito, medyo nalito ako kung magkano talaga yung final na puhunan bawat isa. Kasi mas mahal sa one thousand two hundred twenty-two talaga yung original price nito. Kaya dito mga katindahan, hihingi ako ng tulong sa inyo kung meron na kayong paninda na ganito. At i-comment ninyo kung magkano nyo nakuha at magkano ang benta nyo. Kasi syempre mahalaga yung malaman natin kung paano ito tatanggapin ng customer at kung hanggang saan ang kaya ng kanilang mga budget. Kaya comment down below kung magkano yung benta nyo dito kasi nalito talaga ako. Okay guys, dumako tayo sa main topic natin mga kasari. Bakit mahalaga na mapanatili natin yung presyo ng ating mga paninda dito sa sari-sari store? So, alam naman natin na ang negosyo, normal na tumataas ang presyo ng mga produkto dahil sa iba't ibang dahilan. Pagtaas ng gasolina, pagtaas ng supply ng gastusin, o kaya iba't ibang promo mula sa supplier. Pero sa sari-sari store mga kasari, mahalaga ang presyo natin ay consistent. Ibig sabihin, hindi pa bago-bago kada linggo na hindi na maintindihan kung magkano ba talaga ang mga presyo natin. Yung iba nga natin kasari, madalas nagtatanong ng presyo nila kung magkano nila ibebenta yung mga paninda nila sa ibang kasari. Siyempre, magkakaiba yung mga puhunan natin kada area. Kaya, doble ingat tayo sa pagtatanong kung alin ba ang susundin nating presyo ng mga paninda natin. Pero dahil dito, nagtanong din ako kasi talaga totally wala akong idea kasi first time kong umorder nitong Samyang Na buldak na ito. So, hindi ko talaga malaman kung magkano talaga yung puhunan niya kasi yung presyo sa Shopee at Lazada magkakaiba. So, bakit ba mahalaga na consistent dapat yung mga presyo natin? Ito yung mga dahilan mga kasari. Dahil ito ay makuha natin yung tiwala ng mga customer natin. Kasi kapag ang suki mo ay bumili ngayon ng noodles sa halagang twenty pesos, tapos bukas twenty-five pesos na agad kahit walang dahilan, nagkakaroon ng duda yung mga customer natin. Nawawala yung tiwala at minsan lumilipat sila sa ibang tindahan na mas alam nila yung presyo, mas predictable yung presyo. Pangalawang dahilan mga kasari, convenience para sa mga bumibili. Mahalaga yung psychology ng presyo. Halimbawa, kung sanay silang bumili ng seaweed sa tindahan mo na twenty pesos, alam na nila agad kung magkano yung dadalhin nilang pera. Mas komportable silang bumili sa'yo dahil predictable yung gastos nila. Alam na agad nila yung budget nila. Number three, competitiveness sa market. Kung madalas nagbabago yung presyo mo, madaling ikukumpara ng mga customer sa ibang tindahan yung presyo mo. At kapag nakita nilang mas mahal ka, baka hindi ka nabalikan ng mga suki mo. Ayan, baka lumipat na sila. Kaya mas mainam na panatilihin muna natin sa stable na presyo kahit maliit lang yung tubo natin kaysa mawala yung mga suki natin. Ano po? Number four mga kasari, disiplina sa pagbili at pagbenta. Kapag pinananatili mo ang presyo mo, natututo ka ring mag-budget at humanap ng supplier na pasok sa puhunan mo kung magkano yung budget mo. Kaya sa halip na ikaw ang mag-adjust sa presyo sa customer, ikaw ang gagawa ng paraan para mapababa yung mga puhunan mo. Katulad ko, namimili ako dito sa Shopee at Lazada para mas mura yung mga produkto ko. Tumaas man yung puhunan sa ibang bilihan, napapanatili ko yung presyo ko kasi meron ako nakukuha discount dito sa mga online bilihan. So, nandito yung mga practical tips mula sa akin paano mapanatili ang presyo. Number one, maghanap ng mga murang source. Katulad ko, ang tiyaga-tiyaga kong maghanap, magkutingting sa cellphone, sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok, kung saan man yan na online bilihan dyan. Hinahanap ko talaga. Pag hindi siya nakasale, pag wala siyang discount, iniiwanan ko yung item. Babalik ako sa isang araw, baka may discount na siya, saka ko siya bibilhin. Naglalaan talaga ako ng oras para maghanap ng murang bilihan para lumaki yung kikitain ko. And kung mahal dyan sa bilihan mo, marami tayong option, marami tayong pagbibilhan, meron ng Lazada o Shopee o kaya sa mga wholesaler na iba. Hanapin mo kung saan meron. So, bumili ng maramihan kung kaya. Mas mura ang per piece kapag wholesale mo nabili or per case. Kagaya nitong seaweed mga kasari, kung tingi-tingi siguro ang kuha ko nito, baka fifteen pesos pataas ang puhunan ng bawat isa. Number three mga kasari, iwasan yung pabago-bago yung presyo or pagpapatubo sa mga paninda nyo. Kapag nag-adjust or medyo tumaas yung presyo ng mga binibilhan nyo, minsan nagtataas sila, okay lang na bawasan mo muna ng konti yung tubo mo kaysa bigla mong itaas agad sa customer. Katulad nito mga kasari, yung aking mga chich, hindi ko na ipapakita, kalbo na pala yung chichirya ko. Katulad ng chichirya ko mga kasari, ang presyo ng chichirya ko na nanatiling eight pesos kahit nagmahal na siya ng ilang centavos. Hindi ko siya tinataas Kasi ayaw kong mabigla yung customer ko at mas lalong dumadami yung benta ko sa pananatili ng presyo ko. Pero yung Piattos, dahil hindi na kaya ng eighteen pesos yung bentahan, so ginawa ko ng twenty pesos. Naintindihan naman yan ng customer. Pero syempre, babalik at babalik sila kung mas mura yung presyo mo kumpara sa ibang sari-sari store. Siguraduhin na kahit may kaunting pagbabago sa puhunan, tumaas man yung konti ang supplier, hindi pa rin dapat bigat na bigat yung customer sa presyo natin. Huwag sobrang taas yung presyo para hindi mawala ng suki, pero huwag din naman sobrang baba para hindi ka malugi. Kaya importante, alamin mo yung expenses mo, doon ka didepende kung magkano yung magiging markup mo. Alamin mo din kung magkano yung presyo sa ibang tindahan. Hindi para kopyahin, kundi para magkaroon ka ng idea kung nasa tamang range ang presyo mo. Kaya minsan yung ating mga kasari-sari store nagtatanong sa group, naiintindihan ko sila para din malaman kung magkano ba talaga yung tamang pagmamarkup, lalo na yung mga baguhan sa, sa pagsasari-sari store. Sila yung madalas na nagtatanong kasi wala silang ka-idea kung magkano ba talaga ang dapat na range ng markup ng mga paninda natin. Ito mga katindahan, tandaan natin na kapag consistent ang presyo natin, mas malinaw din ang kita ng tindahan natin. Madali nating makikita kung magkano talaga ang tubo kada araw o linggo at mas maganda yung tracking sa negosyo natin. Madali nating malalaman kung magkano na ba ang kinita ko sa buong maghapon at buong buwan. So ayun mga kasari, recap muna tayo bago bumuhos ang ulan at kulimlim na. Ayan mga katindahan, ang sekreto dito ay consistency. Kahit maliit ang tubo mo, minsan kung stable naman yung presyo mo, babalik at babalik yung mga customer natin dahil alam nila na hindi ka pabigla-bigla or pabago-bago yung mga presyo mo. Tandaan, sa sari-sari store, mas mahalaga ang tiwala at suki kaysa sa isang beses na malaking tubo. Kaya dapat hindi ka salawahan or dapat confident ka sa pagpipresyo ng mga paninda mo. Kasi minsan may times, di ba, na iniisip natin mahal ba ang pagpipresyo ko or sobrang mura naman. Kaya kailangan confident ka. Kailangan nga dapat ang markup mo consistent eh. Pero ako hindi ko talaga maiwasan na ang markup ko sa mga paninda ko ay pabago-bago. Depende kung gaano kabilis ibenta at kung gaano kabagal. Hanggang twenty-five percent pag ginagamitan ng electricity, yung aking mga paninda, tinataasan ko yung markup. Kasi magkakaiba yung mga expenses natin depende sa mga paninda nating binibenta, di ba? Minsan may mabigat na produkto na kailangan mo pang isita ng tricycle or irenta ng sasakyan para mabili mo, katulad ng mga soft drinks. So, mas malaki yung markup ko doon kasi gumagastos pa ako doon. Tapos yung mga frozen goods, gumagamit tayo ng electricity. Tapos yung mga slow moving natin, matagal ang pondo ng puhunan natin doon. Kaya mas mataas din yung markup ko doon. So, ganun yung explanation ko, kaya iba-iba yung markup ko. Hindi ko po pwedeng iparehas yung markup ko sa fast moving at saka slow moving. Ibibili ko na lang ng fast moving yung ibibili ko ng slow moving kung parehas lang din yung markup ko. Mas mabilis pang mabebenta yun. Pero syempre, ang habol natin, maibigay natin lahat ng kailangan ng customer. Syempre, ang, ang customer, pag kailangan nila yon, Uh, bibilhin at bibilhin nila kahit mataas yung markup mo, kahit medyo mas mataas yung presyo mo. Kasi sa totoo lang, yung mga slow moving ko, ganun din naman ang presyuhan sa ibang mga tindahan, sa mga wholesaler dyan, ganun din, doon din ako nagbabase. Kaya hindi ko masasabing mata- mas mataas yung presyo ko sa mga slow moving items ko kasi nagbabase lang din ako sa ibang sari-sari store or ibang mga tindahan. So yung mga kasari, maraming salamat mga katindahan sa panonood ng episode na ito ng serye para lumago ang sari-sari store natin. Ano po? Ngayon nakita natin kung gaano kahalaga ang pagpapanatili ng presyo. Abangan naman ninyo ang tip number four ko, ang pag-budget ng kita. Dito pag-uusapan natin kung paano natin dapat pinaplanong mabuti ang kita ng tindahan para tuloy-tuloy ang pag-asenso. So yung mga kasari, huwag kalimutang isubscribe, ilike ang video at ishare sa kapwa tindero at tindera. At kung may suggestion ka, kayo, magkano yung benta nyo ng Samyang Buldak na ito, i-comment nyo dyan sa baba para makatulong kayo sa akin at sa iba pa nating mga katindera, mga kasari. Ayan, comment down below mga kasari. Happy selling, God bless, bye-bye. So ayan guys, naluto ko na yung paninda ko. <laughs> Favorite ko maanghang. Grabe, times ten ang anghang nito kumpara dun sa pansit canto na binibenta natin. Pero hindi siya sobrang tapang yung lasa niya. Kaya hindi siya nakakaumay. Tapos nilagyan ko siya ng Nestle cream guys. Tapos kakainan natin to kasama nitong seaweed. Yan yung magka-partner. Tapos siya tayo, siya tayo ng soju dyan. <laughs> Charot lang. So guys, ang sarap nito. Siyempre, yung mga paninda natin tayo yung unang bibili. Yung pangalawang bili ko na to guys, yung una yung cheese. Kami lahat ng umubos, sabi ko ibibenta ko dito. Kaso pag may anak ka talaga, walang matitira sa paninda mo pag favorite nila. Harap. So yan guys, nanonood ako ng K-drama guys. Ayan yung magandang combination ng ating pagtitinda. <laughs> K-drama, buldak, at saka seaweed.
You and me, you and me, you and me, you and me.